So ngayon guys, isi-share ko sa inyo yung mga paninda kong oral care and body and beauty products at kung ano-ano pa at kung magkano ko siya binibenta. So punta tayo dito sa section dito. <laughs> Ayan, sa magulong section. At salamat sa organizer kahit papano ay nagiging maayos yung lagayan ko dito mga kasari. Ayan, taas lang natin to. At thank you din sa aking tripod na napakaganda na kahit saan ko ilagay ay pwede. Ayan, medyo blurred. Against the lights. Abangan nyo guys ang shoutout ko sa dulo ng video ko. So, nandito guys yung aking lagayan. Salamat sa mga organizer na to na napakaganda at napaka space saver niya kasi kung wala yan, gulo-gulo siguro yung mga paninda kong mga yan, lalo na yung mga maliliit na products. So, dyan nakalagay yung sabon, yung nakahimay na toothpaste, lahat yan nakahimay na guys, yung ating mga panglagay sa mga sugat. Oh, yan, paalala, ang mga sari-sari store owner ay bawal magtinda ng mga gamot. So, dito na lang tayo sa mga plaster. Pwede yan sa sari-sari store natin. Kasi ngayon kinukundi na yung pagbibenta natin ng mga gamot sa sari-sari store natin. So, huwag na kayo mag-share kung ayaw nyo mapatawan ng parusa. So, ngayon guys, i-share ko sa inyo ang laman yan. At bukod dyan, meron pa tayo ditong organizer sa taas na sobrang laking tulong sa akin para ma-organize lahat ng mga paninda. Kasi ako talaga, hindi ako magaling mag-organize kung hindi ako tutulungan ng mga lagayan na yan. Thankful ako meron ng ganyan kasi noon, noon talaga nagdi-DIY pa ako para maging maayos ang mga paninda ko. Kasi ang hirap talaga guys na magulo ang paninda. So ayan, dalawa itong ano ko, metal rack na to. Gusto ko pa sanang dagdagan kaso wala na akong paglalagyan. Marami pa sana akong ilalagay kasi sa totoo lang guys, meron pa akong mga shampoo dito. So ito guys, oh, nasa box lang siya kasi wala na akong mapaglagyan. So yan pa, ito yung pa yung mga malalaking tulong sa akin. Gaya ng ating mga school supplies. Yan, may mga colored paper tayo dyan. Ang laking tulong talaga sa akin ng mga organizer kaya nag-i-invest ako dyan kahit medyo mababawas sa puhunan natin. At least masaya tayo nagbebenta kasi maganda yung ayos ng mga paninda natin. So ngayon, share ko na ang mga presyo ko dito. So start tayo dito sa dulo mga kasari. Ayan, ito dito muna tayo ha, hindi nakasama yung diyan sa kabila. Etong perla ko, meron akong tatlong kulay ng perla. Merong blue, white, at saka orange. So ngayon, ang mabenta sa akin yung blue at saka yung white. So lahat ng perla ko, 20 pesos mga kasari. Tapos yan, katulad din ng blue, 20 pesos din mabenta. Panlaban ng mga lampin, sabi ko sa inyo, maraming baby ngayon. So malakas to sa akin ngayon. Tapos sa Safeguard na 60 grams, guys. Ito, lahat ng kulay ay 22 pesos na yung benta ko, guys. So ito, nakuha ko lang siya sa free. 22 pesos yung benta ko. Tapos ito, yung may freebies din ito. Hindi ko pa nahihimay. Yan, 22 pesos din lahat ng Safeguard na 22 grams. So, marami tayong klase ng Safeguard, mga kasari. Tapos, may Dove tayo na Pakunti-kunti may bumibili, 64 kasi medyo mahal. Ito, maganda rin yung Dove mga kasari, panghugas ng mga babae sa pempem nila. Tapos meron tayo ditong Silka. Itong Silka hindi masyadong mabenta mga kasari. So ito 18 pesos yung maliit. 45 grams lang to, 18 pesos. Meron tayong Bioderm dito na 60 grams. Ito ay 20 pesos yung benta ko. So dalawa yung size na binibenta ko. Wala akong box nito. Dati meron akong per box nito kaso mabagal ibenta. Mas gusto nila yung nakasachet. So ito namang 90 grams ay 35 pesos yung benta ko mga kasari. Ang markup ko dito pag 20 pesos pataas ay nag-a-add ako ng 15% markup. Pero pag 20 pababa yung puhunan ay nagdadagdag na lang ako ng 2 pesos, 3 pesos, 4 pesos, ganyan. So ito namang Safeguard mga kasari, medyo malaki to. 82 grams siya. So free lang kasi yan, eh, may tape pa siya. Hindi ko alam yung presyuhan nito. So kung hindi ko alam ang presyuhan, siguro gagamitin na lang namin. <laughs> Kesa mabenta ko ng mahal or mura, so gagamitin na lang namin. Pero tinatry kong i-search kung magkano yung presyo ng ganito kalaking size na Safeguard. 82 grams. Pwede ko siyang ibenta. Pero ito kasing Camellia na Safeguard, sobrang bango niya guys. Gustong gusto ko yung scent niya. Ito tayo sa ating mga toothpaste mga kasari. So lahat ng toothpaste ko guys, Colgate saka Close Up ay 11 pesos yung benta ko ng ganitong naka twin pack. Tapos yung ating Happy ay 13 pesos yung benta ko nito guys. So yan. Sobrang benta ng toothpaste natin at ang pinaka bestseller dito itong Colgate Original. Pero marami tayong kulay ng Colgate. Ito mas mahal yung puhunan niya guys, pero parehas na rin yung presyo ko. Tapos ito, ayan, pinapakilala ko to, dinisplay ko to dyan sa harapan, yung mga bagong kulay ng Colgate ko. Ayan, nabibili naman siya at nagugustuhan din naman ng mga customer ko yung lasa. So marami tayong kulay ng Colgate. Meron tayong Ocean Fresh, meron tayong Spicy Fresh, meron tayong Charcoal, meron tayong Cool Menthol Fresh, at meron tayong Great Regular Flavor. So yan yung mga tinitinda kong Colgate mga kasari. At sa close-up ko naman ay dalawa lang yung flavor niya, yung green at saka yung red. So dito tayo sa pampahid sa mukha guys. Itong Olay ay 20 pesos. Tapos itong kulay blue naman ay 23 pesos. Tapos meron tayo dito mga panlagay sa buhok at saka mga deodorant. So itong mga Gatsby ko guys ay 7 pesos. Tapos itong Gatsby, lahat ng Gatsby ay 7 pesos. Tapos yung Clydo ay 8 pesos na guys, 8 pesos. Tapos may kiwi tayo dito, 14 pesos yung kiwi ko. Tapos sa ating Rexona, 9 pesos lang yung benta ko, pero nagbabayad yung customer ko ng 10 pesos, hindi na nila kinukuha yung sukli. Pero siguro sa ibang tindahan ay 10 pesos na to. So ang pinakamabenta sa akin itong powder dry, kaya ito lang yung marami sa akin, at saka yung Rexona na kulay blue na yan. Hindi mabenta sa akin yung green, saka ibang kulay. Tapos meron tayong Nivea na extra brightening Deo Lotion. Ito naman ay 10 pesos yung benta ko. 3 ml siya guys. So Mas mabenta pa rin yung ating Rexona. Parehas lang din yung laman niya. Mas mahal lang yung puhunan ng Nivea. Ayan, dito tayo sa isang side ng ating sari-sari store. So, kita natin yung background dyan. Meron pala ako ditong ano, nakabalot. Laminator to, guys. Binabalot ko kasi baka maalikabukan, baka may pumasok na makabara doon ay masira. So, kaya may balot siya, may plastic na, may tela pa. <laughs> So, dito naman tayo guys sa ating mga binibentang mga plaster, yung mga Band-Aid. Band-Aid na rin yung tawag ng mga bata kahit hindi naman siya brand ng Band-Aid. Ano? So, meron ako dito mumurahin. Ito ay 27 lang yung puhunan pero 100 plaster na siya. Piso yung benta ko kasi hindi na tayo pwedeng <laughs> magbenta ng pasing 50. Pero nasa sa inyo, ay mabagal kasi ito ibenta. Kasi mas gusto nila kahit mas mahal itong Watson na plaster guys. So, bili kayo dito. Sobrang kapit nito. Kahit nababasa, hindi natatanggal. 2 pesos yung benta ko. Meron dito sa Shopee, sa Watson. Dalawang klase sana yung plaster ko na tigdodos. Yung isa yung Band-Aid. Kaso, pag pinapipili ko sila, itong Watson yung gusto nila. Kaya ito na lagi yung binibili ko kaysa marami akong stock dito. Kasi ganun din naman. <laughs> Isa lang naman talaga gagamitin nilang brand lagi. So, meron tayo ditong maraming Salonpas. Alam nyo, tatlong box to. Ito na lang natira. So, ito 40 patches siya kasi mas mura kung bibili ka ng 40 patches. So, ang pair nito, ang benta ko ay 15 per pair. Diba ang laman nito ay 5 pares dito sa loob. So, make sure lang pag nagbebenta kayo, kung di agad gagamitin ng customer, ay i-plastic nyo din para hindi sumingaw yung menthol. Kasi yung pinaka-effective nito kung may menthol pa siya. Pag sumingaw na siya, wala na siyang effect. So, make sure lang natin na iselyo din yung mga nabubuksan natin ganito. Kaya siya, parang foil siya, parang madali siyang iselyo. So, ganyan lang yung ginagawa ko para hindi siya sumingaw. So, 15 pesos yung isang pares ng benta ko nito. Kung mabenta sa inyo, ay bumili kayo ng 40 patches kasi ang laman nito marami na guys. Ayan, ang laman niyan ay ganyan na, apat. So, merong bumibili kasi sa akin na isa-isang ganito. So, ang benta ko ay 60 pesos pag ganun. Kasi 15 times 5. Sunod guys, isi-share ko sa inyo yung mga presyo ko dun sa taas. Kasi medyo mahaba na tong video ko. At ito pa, meron pa tayo dito mga paninda. Mga kandila, mga battery, toothbrush, pang-ahit, mga ganyan-ganyan. So, marami pa. Sunod, school supplies. Ayan, pasensya na kayo naka-plastic para hindi tayo malugi. Kasi minsan, nakakalimutan kong bukas yung bintana na ang piyasa ng ulan. So, alam niyo naman, napaka-sensitive alagaan ng school supplies. Konting patak lang ay BO na, damage na. So, hanggang nyo na lang mga kasari. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mega mega shoutout sa inyong lahat. Ay, magsha-shoutout nga pala ako. Wait lang. Ayan, mega mega shoutout sa mga nag-comment sa mga latest vlog ko. Mega shoutout kay Annie May. Mega shoutout kay Ma'am Dorothea Manarang. Hello po. Mega shoutout kay It's Me Jens Vlog, kay Ate JB TV, kay Nanay Tess TV, kay Marilo Lubato. Mega shoutout po sa inyo kay Elisea Abiera. Maraming maraming salamat po sa panunood sa vlog ko mga kasari. At syempre meron pa tayo dito. Mega shoutout kay Jewels Vlog, kay MJOFW. Ingat ka dyan sis. Ayan, ingat kayo.
Pasensya na kayo, hindi ko pa kayo mabalikan sa ngayon, pero sinisigurado ko pag bumalik ako sa inyo ay manunod ako ng bonggang-bongga. Mega shoutout kay Leia Baltonado at yan kay Ma'am Dorotea Manarang. Mega mega shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat. Sana ay marami pang benta ang darating sa inyong lahat. Bye-bye po. Happy selling. God bless. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.